Dito sa ay, lulu, lulu, lulu. Lulu, lulu, teka lang, ma'am. Ma'am. Hi, ma'am. Joyce, ma'am, Joyce. Ma'am, gusto niyo shower cap? Ano? Aragon, di ba sa ano yan, ma'am? Agency? Sa security, security guard? <laughs> Yun. Oh. Yun, na-drop na natin yung ano, second booking natin dito sa Green Gate. Ah, uwi muna tayo sa bahay. Kiss muna tayo kay baby. Kaya lang, baka tulog din yun eh. Mga paps, pangatlong booking, may pumasok ulit. Dito lang din sa loob ng Green Gate ang pick up. Tapos yung drop off niya, pa Imus pa rin pero malapit na sa ano, Bacoor. Punta natin. Evening, mama. Maria Jeanette po. Ay. Ano gusto yung shower cap? Yes. Yun, may booking na pumasok sa atin. Kaya lang medyo naulan. Maganda tong booking na to. Pa ano po, paalabang. Punta natin. Punta agad natin. Baka mag-cancel. Mahirap na. So kasi may mga mainipin na ano eh, passenger. Kaya tayo magkapote kasi medyo naambon eh. Kakapote tayo mamaya pag medyo lumakas talaga. Okay na po kayo? Wala po kayo nakalimutan? <laughs> Ito po. Sa kayo usually ma'am nadaan? Sa Daang Hari or sa Las Piñas po?
Tapos ang computation niya lahat, one.
Okay. Yun, panglimang booking. E-wallet, fifty-four.
Okay, thank you.
Salamat, ma'am. Thank you po. Pang-anim na booking. eighty-seven fare. Binigyan tayo ng one hundred ni ma'am. Dito tayo sa South Park ngayon. Dito sa Muntinlupa pa din. Ito na lang. Pampitong booking na pumasok. Barya lang ulit, pero papatuloy natin yan kasi yung barya, kapag ka madami, malaki na rin yan. Punta natin, lapit lang yung drop, ay yung pick up. three minutes away lang. Alam, parang alanganin dito sa pick up, kaya ingat-ingat tayo. Madilim, medyo, medyo madilim dito sa kinita to eh. Dapat pag ganitong gabi, maano ka, maingat. Pasok ng pasok sa mga eskinita. Patok doon. Ah, ito, medyo maliwanag naman. Punta natin. Uso na kasi ngayon yung harangan ng motor eh. Tapos to, agaw motor. Hanapin natin si Ma'am Maria. Ma'am Maria, where are you? Ma'am Maria po. Ayun, siya ma'am. Good evening po. Okay. Ay, ama, ano pa?
Okay na, hindi, okay na.
<laughs> Sorry.
<laughs> Hindi ko lang ako.
Akala, akala ko may nakalimutan po kayo.
Ay, ayan.
Okay. <clears throat> Dilim, pero ang ganda ng ba pumasok sa ating buko. two fifty kahit pa Santa Rosa siya. Pwede na. Ito natin. Ha, Ma'am Zay po. Ay, evening ma'am. Gusto niyo shower cap, ma'am? Hindi na po. two four eight nga lang eh. <laughs> Ma'am, thank you. Yo, kanina pa tayo dito. Sa pinagdrabo pa natin sa Pampito.
Squatter yan, Southville.
Ah, gano'n?
Oo.
<laughs> Balik na tayo pa Manila, Panama. Kanina tayo dito naghihintay. Hindi ko alam kung swerte to guys, pero may nakuha tayong pa Manila, four hundred seventy-five ang ano, pang fare niya. Kaya lang, delikado dito sa lugar na to eh, pick up niya. Tingnan natin. Dito tayo sa ano, kabila dumaan. <clears throat> Delikado dito sa daan na to. Tayo sa kabila dadaan.
Ay, ibang daan naman eh. Basta ba mga gilid ng ano, gilid ng il, ng creek. Ayoko sa mga ganyan. Nakakakaba ba? Nakakakaba sa ganyan. Mga gilid-gilid ng creek. Kasi, hinarang ka, patayin ka, eh, tatapon ka, tulak ka na lang dun sa creek. Makab Makabling Road. Yan, dito may tao-tao dito. Yun, bali pag-drop natin nung isang booking para Malabang to Santa Rosa, yung pampitong booking. Tumambay tayo saglit, medyo matagal tayo na patambay, hindi ko alam, thirty minutes ata doon sa drop off sa may Balibago, Santa Rosa. Lapit sa terminal ng bus mga pa Manila. Pinasukan tayo, pa Makati naman. Pa Makati, four hundred seventy-five yung fare. Ano to? Pangwalong booking to, pangwalo. Pangwalong booking natin ngayong gabi. Yan, pupuntahan ko na ngayon. four hundred fifty meters away na lang ako. Yan, may lamay dito, may lamay. Ano? May tulay pa tayo madadaanan. O tulay. Naku, madilim na dun. Nakakaba na dito, bro. Yo.
Hello po.
Ay, hello ma'am.
Ah, andiyan na kayo, kuya?
Yes po ma'am.
Ah, sige, wait lang, papalabas na ako.
Sige po. <clears throat> Balik tayo, palabas na daw si ma'am. Nakakatakot dito guys, ang dilim sobra. Tinawagan ko yung ano yun, wala naman yung kabao. Kasi sumagot naman siya agad, tapos palabas na daw siya. Yan. Pero dapat stay alert. Pag may lumabas na motor dito, alis talaga ako. Kakaripas ako ng takbo dito.
Ayan na si ma'am. Ma'am, gusto niyo shower cap?
Ha?
Ma'am, summer po.
Wag na po. Ay, oo, summer.
Apa. Huwag na ma'am shower cap.
Wag na mag-summer.
Okay. Sabi ko pag may dumaang motor, kakaripas na ako takbo eh.
Bakit, kuya?
<laughs> Nakakakaba dito.
Oo.
<laughs>
Nakakakaba ba? Hindi naman, mga ano naman dito, tropa.
Ah. <clears throat> Buti na lang. Yun, so twelve thirty na tayo nakarating dito sa ano, Avida Towers, Aspen Tower three, dito sa ano, Makati. Galing tayo ng Santa Rosa. Binigay ni ma'am five hundred. Ang fare niya is four six five. So pang walo natin yun. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ah, pang siyam. Pang siyam na booking. Hanap tayo ng pang sampu. Hanap tayo para solid. Yan, hintay-hintay lang tayo. Ano-ano lang tayo. Hintay-hintay lang, boss. Thank you. Boss. Yeah. Ay, Sir John. Sir John po? Sir John? Okay. Ah, gusto niyo shower cap, ma'am? Hindi na po. Yun, na-drop na natin yung pang siyam na booking natin. Yan, eighty-seven yung ano, fare niya, pero binigay sa atin one hundred. Yung may bakery. Ano muna tayo? Food trip. Habang naghihintay ng booking, pero naka-open na yung app. Pang sampung booking, punta natin from Mandaluyong to Pasay. Let's go. Yan, papunta tayo ngayon sa pick up natin, yung dito sa Mandaluyong. Uso rin hold upan dito, kaya medyo ingat-ingat na lang tayo. Ayan, so from Mandaluyong, nandito tayo ngayon sa Pasay. Nadrop na natin yung pang sampung pasahero natin. Ito lang yan, malapit lang sa Terminal one. So, lapit tayo ngayon dun sa ano, may booking sa Baclaran banda. Kailangan kasi maubos natin yung six hundred na top up. three hundred fifty pa natitira. one thirty na na madaling araw.
Yan, ah, uh, two seventeen na ng umaga. Medyo ang tagal natin naghintay. Mula nung ano, pag-drop natin dun sa may Pasay. Sa may malapit sa N A I A. Tagal. May booking tayo. Kunin natin si Soler. Dito rin sa Pasay, pick up din dito sa Pasay. Uh, drop off din dito rin sa Pasay. eighty pesos lang to. Let's go. Oh, pang twelve na booking from Pasay to Mandaluyong ulit. one forty-six ang fare. Papunta tayo doon ngayon sa kanya. Let's go. Sir Libo. Thank you, sir. So, na-drop na natin yung pang eleven na booking natin dito sa may Manda. Lapit tayo banda sa may booking. Oh, ganda ng street dito sa Manda, oh, sa gilid. Maliwanag. Meron pa tayong three hundred. Top up. Ano ba yan? Kalahati pa lang yung ano nakukuha natin. Hindi, seven hundred data top up ko ngayong araw. Ay, wow. Huwag niyo ako ng long ride, please. Kape muna tayo, kape. Maya ulit. Ma'am Bea po. Dito ako sa kabila. Ang gusto niyo shower cap?
Hindi, okay na po. Meron na.
Okay na ba? Ay, morning, ma'am. Ito ba? Ayan, makuhanan natin. Drop na natin yung pang twelve na booking natin. Dito tayo sa ano, Luzon Avenue, malapit na to sa Birdie eh. Ano, Gcash yung bayad ni ma'am, two hundred thirty-three. Hintay-hintay lang tayo dito. May booking dito, pababa. Imposibleng wala. Hindi tayo bababa hanggat wala tayo nakuha ang booking. Uy, three hundred yung sinend ni ma'am. Generous.
Message natin. Time check, four twelve ng madaling araw. Since nandito tayo sa Q C, sa may Congressional Road, ah, try natin pumunta ng Diwata Pares Overload. <laughs> Nagre-request yung asawa ko. Bili ko daw siyang Diwata Pares Overload. Mula Q C. <coughs> Hindi kaya mapanis yun. Pero pag walang pumasok na booking ha, pagka may pumasok na booking, syempre, cancel. <laughs> Ito, Diwata Pares Overload. <laughs> Sarado. Sarado. Pupunta siya ng EDSA, dito pa rin sa Q C. Puntahan natin. four minutes away lang siya. <clears throat> Time check, four forty-eight. Andito tayo sa Timog Avenue. Dito tayo mag-aabang ng mga booking pa. Dito tayo mag-aabang ng mga booking pa, ano, South. Dapat natin two fifty. Time check, five seventeen, pang thirteen na booking ng Q C. Mandaluyong, eighty-one yung fare. Medyo malayo yung pickup pero along the way naman. Kaya okay lang. Waiting tayo, waiting. Pang twelve natin na ano, na booking, one hundred yung binigay. Tapos ngayon may pumasok na booking ito, fifty-five pesos. Eh, pagka ano, pagka nasa maraming iskinita na lugar tapos yung fare eh, fifty lang, ano, medyo alang, medyo alanganin sa fare. Ma'am Junlin po. Ma'am, good morning. Gusto niyo shower cap?
Po?
Shower cap po. Gusto niyo? Yeah. Pang forty na booking, Mandaluyong to Makati, sixty-two pesos. Time check, six oh eight na.
Guys, kumuha tayo ng ano, Lalamove. Pauwi, pauwi ng ano, Cavite. Drop off nito sa Dasma, three hundred thirty-three. Kukunin natin sa ano, McKinley, Taguig. Dito tayo ngayon sa Makati. Time check, six thirty A M. Yan, diskarte lang para makauwi. Para pang may panggas lang. Let's go, let's go. Longganisa daw, dalawang kilo. Kayang-kaya. Yun, time check, six forty-five. Andito na tayo sa pick up nung una nating booking sa Lalamove pauwi ng ano, Cavite. Tinatawagan natin, hindi nasagot eh. Ang hirap sa ano, Lalamove. Tagal makontak ng ano, minsan tagal makontak ng sender o kaya receiver. Hirap. Pero tiyagaan lang. Kasi may mahirap, may madali. Kaya dapat tinatiyaga lang. Habaan mo ng habaan yung pasensya mo. Pick up, boss. Lalamove.
Alin? Anong unit, sir?
Ha?
Anong unit?
Dito, dito na lang daw, boss eh. Surrender to to, di ba?
Oo. Ano, anong, wala kasi surrender to eh.
Oh.
Anong, ano yan? Exact ano?
Tapat daw ng ano, open parking ng market.
Gallery ba yan o ano? Yan o Gallery, sir.
Gallery.
Gallery. O, baka yun na.
Ayan siguro, boss.
Ah, lapitan, lapitan mo na lang, sir.
Sige, sige.
Gilid, gilid, gilid ito sa ano, ito yung pag-ikot. Sa gilid lang.
Ay, ay pinapasok ba dyan? Lalamove po, Lalamove. Ang payment niyan, ma'am, doon ha?
Doon na po.
Receiver.
Oo, siya rin po ang nag-book sa inyo.
Ha?
Yun rin po ang nag-book sa inyo.
Ayo rin po.
Oo.
Gusto niyong iwan na?
Oo.
Sige.
Kasi ibibigay ko na tayo mag...
<laughs> Thank you.
Wala po, ibibigay ko na nga.
Okay. Gusto tayo dito. Baka makapag-angkas tayo o kaya ano, kuha ng isa pa. Isa pang Lalamove. Yan na nga, bali papunta tayo ng ano, ng Cavite. Pero may pumasok na booking sa Angkas. Daanan muna natin to. Hatid natin sa Merville. Dito natin siya kukunin sa Taguig. Taguig pa Merville. So, one hundred eleven yung fare niya. one hundred eleven. three minutes away na lang. Pang fifteen na booking niya. Pang fifteen na booking. Time check, eight oh eight. Isang oras na ata natin na drop yung ano, yung pick up natin. Gawa ng one way na kalsada. Layo ng inikot natin. Bumalik tayo. Yung angkas ka ba, pinagay niyo naman ng sarili ng ganyan. Thank you. Stop over, seven eleven Sucat. Bumili ng Gatorade. Ang dagdag ng lakas. At laban sa antok. Oh, laban ulit. Time check, nine forty-two. Kaka-drop lang natin dun sa kinuha nating Lalamove dito sa Dasma. Bali, three hundred forty-three lahat ng fare ni ma'am. Binigyan tayo ng four hundred.